Don't wanna sleep in, 'cause I got
October four, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas kwatro ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven with a distance of one thousand four hundred meters, three old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, pamprimera ko po entry number four, Goddess Soteria. Si Goddess Soteria po iling lumaban last September twenty-eight sa kanya pong barrier race sa pista po ng Metro Manila Turf Club sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twelve point two. Panigundo ko na rin po entry number five ng si Perpetuator na uling lumaban po sa kanya pong Novato race last September twenty-five, pero po sa pista ng Philippine Jockey Club kung saan siya po ay nagtala ng prebang one thirteen point six sa distansyang one thousand two hundred meters din po. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number two, pamprimera ko po ang horse to beat, entry number four, Brig Leftover. Si Brig Leftover po yung lumaban last September twenty-one. Sa distansyang one thousand six hundred meters, siya po yung nagtala ng preba, one forty-two point two, nang siya ay pumangpito. Sumakabayan sila Midnight Bell at Circus Crowd. Ang pinakamagandang preba po na naitala ni Brig Leftover sa distansyang one thousand four hundred na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July eighteen. Siya po ay nagpreba ng one twenty-five point eight na ito nga rin po ang best time sa laban na to nang tinalo niya ang mga kabayan sila Borderline at Royal Salute. Kunin ko pong panigundo kung sakali pong ilalabas. Entry number one, Chocolate Thunder. Si Chocolate Thunder naman po ay lumaban last September five. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng preba one thirteen point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Money for Gabriel. Ang huling panalo pong naitala ni Chocolate Thunder sa distansyang one thousand four hundred na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last April twenty-seven. Siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Mahusay ay at Ginebra. Good luck po.
Race number three, the start of pick five, covering races three to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number three, solo ko po, entry number two, O Z Bound. Si O Z Bound po ay lumaban last August thirty sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-four sarado. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Wild Conqueror. Tinalo niya po ron sa datingan ang tumersero na si Game. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number four, pampremera ko po entry number seven, Light Bearer. Si Light Bearer po ilang lumaban last September twenty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng magandang preba, one twenty-six point two. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Lilibel at Mahusay Ay. Kunin ko pong panigundo, magandang tinakbo na nakaraan, entry number eleven, Artseb. Si Artseb naman po ilang lumaban last September seventeen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-six point eight. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Grand Monarchs at Snow White. Kunin ko na rin pong pantersero, entry number ten, Sky Story, na huling lumaban po sa Philippine Jockey Club. Sa kanya pong Vicious Race last September twenty-five, sa distansya one thousand two hundred meters, siya po yung ng preba, one seventeen sarado. Ang pinakamagandang preba po na nitala ni Sky Story sa laban na to, sa distansyang one thousand four hundred meters, ay nagawa niya last July twenty. Kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo na one twenty-five point six nang siya ay sumigundo sa kabayan si Main Event. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event, covering races five to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number five, pamrimera ko po, entry number seven, Club Habana. Si Club Habana po ay lumaban last September twenty-eight sa distansyang one thousand four hundred meters. So po ay nagtala ng preba one twenty-five point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Victorious Babylin at Modern Legacy. Kunin ko na rin pong panigundo, imported horse, entry number four, Kangkalu Queen. Si Kangkalu Queen naman po ay lumaban last September seventeen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba one twenty-five point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Red Queen at Extra Extraordinary.
Ang pinakamagandang preba po na itala ni Kankaloo Queen sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July nineteen kung saan siya po ay nagpreba na one twenty-four point six nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Gentleman Bell. Kunin ko pong pang tersero ang veteran horse na imported horse na si Tadeus. Si Tadeus naman po ay lumaban last September twenty-five sa kanya pong barrier race sa Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng preba one fourteen point two. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Tadeo sa distansyang one thousand five hundred, one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June eight kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five point eight nang siya ay pumanglima, sumakabay sila Doña Leoncia, Redeemer at Magandang Dilag. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po entry number six, Vava Boom. Si Vava Boom po ay huling lumaban last September seven sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-eight point four nang siya ay pumang-apat. Sumakabay sila Super Majority at Amor My Love. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Baba Boom sa ngayon ay nagawa niya last June twenty-one. Siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight sa distansyang one thousand four hundred meters nga po nang siya ay pumang-anim. Sumakabay sila Sister Moon, Gintong Hari at Polite Bell. Kunin ko po pantersero, Dermate, entry number thirteen, Antonio de la Mugis. Si Antonio de la Mugis po ay lumaban last September, last July nine. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng preba, one seventeen sarado. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila Top Feeling, Bad Boy M J at Grand Majesty. Ang huling laban niya po ay natala sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June twenty-eight, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight sarado nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Isla Puting Bato. Good luck po. Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pampremera ko de remate, kalahok entry number fourteen, Isla Puting Bato. Si Isla Puting Bato po ay huling lumaban last September twenty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-eight point four. Kung saan siya po ay pumang lima, sa mga kabayan sila Lily Bell, Mahusay Eye at Light Bearer. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Isla Puting Bato sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July twenty kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven sarado nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Main Event, Sky Story at Mabuhay. Kunin ko pong panigundo galing sa bakasyon, entry number twelve, Elegant Lady. Si Elegant Lady naman po ay lumaban last September four sa kanya pong barrier race sa pista ng Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one fourteen point eight. Pero bago po yun, last June eight sa distansyang one thousand four hundred meters na kanya pong last official run, siya po ay nagtala ng preba one twenty-eight point six nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Go Aidan Go at Heavyweight. Kunin ko pong pantersero kung sakali po ilalabas, entry number four, Limunsudan Falls. Si Limunsudan Falls po ay lumaban last September twenty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba one thirty point six nang siya ay pumang labintatlo lamang sa mga nanalong kabayan sila Para sa Masa, Gold Honey at Keynote Speaker. Pero bago po yun, last August thirty, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala na mas magandang preba, one twenty-seven point four, nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si King Hans. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be tomorrow, October five, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po sa ating mga kapisa na sina Sir Willie Faye, Sir Celestino Abejo, Sir Mac Isko, Sir Bobby Salsos, Sir Bernie Angeles, Sir George Abella, at Sir Kid Mulabe. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mais po makatanggap na updated race results and dividends at magi sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.